Uh, it's from twenty twenty-four, if I'm correct, it's fifty-six point seven billion. And then from twenty twenty-five, it's three hundred ninety-two point three billion.
Yes, I, I can confirm that, uh, Mister Chair.
Thank you, Mister Chair. Uh, thank you, Rep Dino.
Thank you very much. Uh, Mister Secretary, please go ahead.
Oh. So my my question was uh, confirmation kung may ganun ng mga pagbawas within the program.
Opo, we can confirm that, uh, Mister Chair. We can confirm.
So, uh, sa, so binawasan ng ilang programs internally pero dinagdagan naman yung iba. So sa ating uh, pagsusuri, nadagdagan po ng malaki yung convergence and uh, special uh, ano ba to? Convergence and Special Support. Tama ba? Yun ba yung pangalan ng program? Uh, which includes uh, yung sinasabing S I P A G uh, at saka yung B I P. No? Uh, ito po. Uh, there are increases in the Asset Preservation Program, which is maintenance and rehabilitation of existing infrastructure, eighteen point zero eight billion. Tapos, Convergence and Special Support Program, pinakamalaking increase po, fifty-six point nine four billion. At further broken down into increase sa uh, S I P A G, Sustainable Infrastructure Projects Alleviating Gaps, increase of forty-five point six six billion. Ito po ay para sa mga access roads and bridges, uh, at saka sa mga public buildings, evacuation centers, among others. Uh, tapos meron ding malaking increase sa Basic Infrastructure Program, uh, thirteen point one seven billion increase, mainly for multipurpose buildings. No, so, uh, at saka yung mga multipurpose buildings po rito, hindi yung mga maliliit lang na ten million or so, kundi one hundred fifty million and so on. So, do you confirm the increases?
Opo. I, I can confirm po uh, the increases in the items mentioned. Again po, ang pinanggalingan po nito ay uh, nung tayo po ay naatasan na i-review, basically po in the limited time, inulit po natin, no, yung, yung proseso kung saan nanggagaling po sa uh, district levels ang mga proposal nila. Ang guidance lang po natin, kailangan ito ang mga proyektong priority. Ikalawa, ito ang mga proyektong kayang i-implement ng mabilis. Ito po yung uh, ating guidance na binigay sa district levels at ito po ang kanilang mga isinumite. Ngayon, if I could just uh, speak lang po as to the increase in maintenance, mm. in the maintenance budget, mm. no? I was informed po uh, when I came in na in the past years daw po, talaga daw pong binaba ng todo, no, ang allocation for road and bridge maintenance in the past uh, five, six years. Meaning, uh, uh, nag- nag-submit po ang D P W H ng uh, budget for maintenance and repair of roads and bridges. Pero apparently, yung pong mga budget na final na ibinigay sa D P W H is halos sa po baka twenty percent na lang po ang natira sa proposed maintenance. And I think it, it became a very, very uh, big problem for the agency, I have been informed, dahil nga daw po, eh, since mababa ang maintenance budget, marami pong mga existing roads na in dire need of maintenance na hindi na i-maintain. Kaya po, uh, hence, ito po ang pinanggalingan nitong malaking increase, no, para po ang, ang sinabi po sa akin, para habulin po yung napakalaking nawala over the past five, six years para po sa maintenance. Dahil nga po marami ng mga sirang kalye na kailangan i-maintain. By the way po, yung pong mga issues na rinaise ni uh, uh, Congressman Erice kanina about yung pong dredging at ano, kasama din daw po ito uh, dun sa budget na yon na nabawasan po ng napakalaki in the past six years.
Okay.
And but again, again po, um, yung mga detalye po nito ay bibigay, bibigay po namin in detail sa sa komite uh, within the day or in the next few days po. Salamat po.
Thank you. So, uh, to summarize yung point so far, no? So, more or less, uh, bukod sa tinanggal ang malaking bahagi ng flood control, uh, nagbawas din po ng roughly seventy-five billion sa ibang mga programa ng D P W H at nagdagdag naman ng seventy-five more or less sa iba pa, yung mga nabanggit natin. Road maintenance, um, uh, bridges, uh, yung tinatawag na convergence, so bridges, multipurpose buildings, and so on and so forth. Okay. At sinabi nyo rin, so in other words, parang ang ginawa rito, uh, pina, sinantabi nyo muna yung future development of projects kasi tinanggal nyo po yung feasibility studies, binawasan nyo ng malaki. Yung right of way. So para magtuloy-tuloy ang mga proyekto, kailangan may right of way. So mukhang tinanggal nyo muna yung budget doon at pinrioritize yung mga local projects which, uh, if I will translate kung ano yung sinabi nyo plainly, nanggaling po sa mga distrito, meaning nanggaling sa mga kongresista. No? Normally, tama po ba, this would be considered congressional insertions, but since these are part of your resubmitted budget, ay sa, sa inyo na po yan. So in other words, you take full responsibility for what would normally be considered uh, congressional insertions.
Um, tama po yun, uh, Mister Chair. No? Lahat po nga ito, like I said earlier, eh, galing po sa baba, following the, the usual process, no, that I've been uh, appraised about. Uh, pero yung sa right of way naman po, again, ang instruction ko po nung ito'y riniripaso is ano po ba ang mga pinaka-critical na right of way na kailangang uh, mapondohan at magagamit, no? And apparently, ang tinanggalan po dito ay yung, ang malaking tinanggal po dito ay yung right of way ng Toll Regulatory Board. These are the P P P right of ways that actually have already been uh, acquired, no, or, or, or covered. Opo. So, uh, and para po mapondohan nga po itong mga ibang proyekto na nanggaling sa district levels, paakyat, uh, doon po tayo kumuha dahil ang uh, assessment po ng, uh, ng, uh, ng ahensya.
uh, our D P W H families. Um, concern ko lang po, uh, Mister Chair, uh, regarding po sa mga Maharlika Bridge sa uh, second District of Southern Leyte. We are, um, yung Typhoon Odette po landed in my district. No? Uh, ang dami pang mga roads na nasira during Typhoon Odette na hindi pa rin na repair and rehab. And uh, natanggal, ano, kasama sa mga flood control, natanggal yung mga roads natin. Uh, yung dalawang tulay, no, ay very, uh, very important yung tulay namin kasi ito yung nag-connect ng four municipality namin sa district ko. Walang other means of transportation. So um, right now, uh, from thirty-three tons, three tons na lang ang dumadaan ngayon. So uh, double handling yung um, mga tao. Uh, yung consequence, uh, tataas yung presyo ng bilihin. Uh, we've been um, doing it, uh, yung tao nag, uh, nagdurusa na uh, for quite some time, three months now, and hindi napunduhan for next year kasi natanggal lahat na ay, yung malalaking tulay namin. So I hope yung flood control lang si- siguro yung uh, dapat um, matanggal, yung mga roads namin, water system namin, uh, yung Maharlika rehab ng uh, Maharlika Roads, sana po uh, mapin, madag, uh, mabigyang pansin kasi very important sa amin. And uh, Na-commit din ng D P W H dati na matugunan yung tulay, no? Ah, kasi nga ngayon, hindi namin alam, D S W D ba, bibigyan ba kami ng ah, assistance, emergency assistance sa lahat ng tao? Kasi doble yung bilihin, no? So, ah, even the construction materials, no, kung magtatayo sila ng bahay, talagang <laughs> dil- ah, very, very expensive. So, ah, yun ang hingi namin, no, na sana hindi maapektuhan yung wala namang ah, ah, kasali sa flood control. And ah, of course, another suggestion ko na lang po, no, sa ah, for now na siguro walang flood control, dapat siguro i-equip na lang natin yung mga D P W H ng mga equipment, no? Tapos dredging ah, equipment, no? Tapos fuel, mas cheaper pa yon, mas cost effective pa sa D P W H. And uh, mas madali pang matugunan yung mga issues, no? Uh, especially uh, with this uh, climate change na nag-iba na yung uh, panahon natin ngayon.
Mister Chairman, we commit po uh, to address the concerns po of uh, the Honorable uh, Congressman from from Cebu. At uh, nag-usap na rin po kami kanina at ano po, uh, gagawin po natin ang lahat na lalo na para sa Liloan.
Second District, Southern Leyte po.
Ay, sa Leyte, I'm so sorry.
Thank
Uh, Southern Leyte po, lalo na po dito sa mga problema natin, sa mga bridges natin sa San Juanico, pati na rin sa Liloan.
Liloan. Asahan po namin, uh, Mister Chair, na sana mabalik yung pondo sa mga hindi apektado na mga ah, programs natin, no? And uh, inaasahan po, no, ah, for the longest time, ah, sobrang liit ng pondo ng district namin na ngayon natapyasan pa. So ah, hopefully, ah, ah, sa sinabi ni uh, Cong Erice kanina, no, na dapat yung walang kinalaman, dapat hindi naman maapektuhan, no? And uh, uh, yung mga municipality pa namin sa district ko, fourth at fifth class. So sure ko na yung mga L G Us namin hindi kayang matugunan yung mga issues uh, regarding sa mga SIPAG convergence program namin na nawala, ay hindi matugunan nila yung mga problemang iyon, Mister Chair.
Opo, uh, you have our commitment, uh, Congressman. Thank you.
Please, submit lang namin, uh, Mister Chair, yung uh, nawala sa SIPAG tsaka convergence program po.
Opo.
Thank you. At saka yung sa Maharlika po, uh, Mister Chair, uh, o uh, yung sa Maharlika, and uh, hopefully yung mga repair and rehab, makikita naman natin kasi dinadaanan niya ng uh, karamihan. We are the nearest port going to Mindanao, vice versa. Economically, tayo yung pinakamura um, uh, kasi uh, thirty minutes away lang from port to port. Uh, actually, na-raise ko to Uh, Mister Chair, nung nasa D O T R ka pa, yung sa port namin na pinarehab din namin, Mister Chair, yung the, the nearest port. So economically, uh, nakakasave yung mga biyahero natin from Manila, uh, from Luzon to Mindanao, Mindanao to Luzon po, uh, Mister Chair.
Will do po. Uh, we will also uh, consider that uh, para kung ano, madagdagan natin ang mga ang, ang mga pondo.
Thank you, Mister Chair.
Maraming salamat po.
And uh, for that, uh, this representation, uh, uh, we are in full support for your uh, uh, ginagawang changes uh, sa D P W H. And uh, I hope uh, yung yung kailangan talaga matulungan o mat, uh, ma, ma, punuan ng pansin, yun talaga mabigyan ng pondo. Uh, daghang salamat and uh, we are here to support uh, your budget, uh, Mister Chair.
Maraming salamat po.
Thank you. Thank you, Congressman Yap. Uh, we go back to the minority. The chair now recognizes um, Representative Chel Diokno. Chel.
Thank you. Thank you, Mister Chair. Uh, good afternoon, Secretary Dizon.
Good afternoon po.
Kanina po, sinabi niyo na determinado kayo na gawin mas transparent at ang budget at mas accessible sa publiko. Um, are there mechanisms uh, in your for greater transparency in your revised budget proposal?
Mister Chairman, I, I, I have been informed, uh, ano po, no, in the in the operating budget uh, of the department, uh, there is uh, budget, for example, for uh, upgrading for I T systems for greater transparency, which we which we commit to do. For example po, no, uh, isa po sa mga na-discover ko pagpasok ko is meron pong konting uh, mga issues dun sa project monitoring systems ng uh, D P W H, no? Apparently, hindi ito masyadong nagagamit at uh, unfortunately, na-discover ko din na parang nadadaya, no? So, I think we have uh, money in the operating budgets to upgrade and to further strengthen these systems.